Noong November thirty, two thousand three, na-engage ang babae na nagngangalang Shubha o Sally sa software engineer na si Jay. Ang ama ni Sally ay kilalang abogado sa Bangalore at may magandang reputasyon. Siya ay twenty-seven years old at nag-aaral ng law katulad ng kanyang ama. Ang ama ni Sally ang nag-arrange ng kanyang kasal kay Jay. Katunayan ay matagal nang magkakilala ang kanilang mga magulang. Sa kabilang banda, si Jay ay nagtatrabaho sa isang kilalang multinational company. Kaya alam ng ama ni Sally na kung kay Jay magpapakasal ang anak ay magkakaroon ito ng magandang kinabukasan. Ang kanilang kasal ay tinakda noong April two thousand four. Gayunpaman, tatlong araw pagkatapos ng kanilang engagement, noong December three, two thousand three, sinabi ni Sally na kailangan nilang pumunta sa restaurant para mag-dinner. Sobrang masaya si Jay dahil yun ang unang pagkakataon na humiling ang kanyang fiancé na lumabas. Bago sila pumunta sa restaurant para mag-dinner ay pinakilala muna ni Jay si Sally sa kanyang mga katrabaho, saka umalis patungo sa Old Airport Road. Bandang nine thirty ng gabi ay nag-drive na sila pauwi. Ngunit habang nasa biyahe ay sinabi ni Sally kay Jay kung pwede ba silang huminto malapit sa landing spot ng airport para manood ng pag-take off at landing ng mga eroplano. Agad namang pumayag si Jay at ipinarking ang scooter sa gilid, saka pinanood ang mga eroplano habang nagkwekwentuhan. Nang may biglang dumating na tatlong mga lalaki at biglang inatake si Jay. Sobrang kinabahan si Sally at napasigaw ng malakas para humingi ng tulong. Sa kasamaang palad ay walang katao-tao sa lugar na yon. Binugbog ng tatlong lalaki si Jay bago sila tuluyang umalis. Patuloy pa din sa pagsigaw si Sally habang umiiyak nang may dumaan na sasakyan at narinig ang paghingi niya ng saklolo. Nilapitan ng driver ang dalawa saka isinakay at dinala sa malapit na hospital. Pinaalam ni Sally sa kanilang mga pamilya ang nangyari kay Jay. Agad namang tumungo sa hospital ang kanilang mga pamilya para alamin ang kondisyon ni Jay. Ginawa ng mga doktor ang kanilang makakaya ngunit hindi nila nailigtas si Jay dahil sa matitinding tama nito sa kanyang katawan lalo na sa ulo. Kaya noong December four ay dineklara nilang patay na si Jay. At dahil sa murder case yon, ang ama ni Jay ay agad na pumunta sa malapit na police station ng kaparehong araw. Ikiniwento niya na kumain lang ng hapunan ng kanyang anak at si Sally at doon na inatake si Jay ng tatlong lalaki. Agad na nagsimula ang investigasyon ng mga pulis. Ang una nilang tinanong ay si Sally dahil siya lamang ang nakawitness sa nangyari kay Jay. Mahinahon lamang ang pagtanong ng mga pulis kay Sally dahil hindi ito matigil-tigil sa pag-iyak matapos niyang mabalitaan na patay na si Jay. Sinabi ni Sally ang lahat sa kanila kaya ang mga pulis ay inimbestigahan ng mabuti ang crime scene at inalam nila ang background ni Jay.
Gusto nilang malaman kung may mga nakaaway o nakaalitan ba si Jay. Ngunit walang mahanap na kahit na anong clue ang mga pulis. Ayon sa report ay walang mahanap na C C T V footage ang mga pulis sa oras na yon dahil ang lugar ay malayo at wala halos katao-tao. At bihira lang din sa mga bahay dati na magkaroon ng C C T V. Nireview din ng mga investigador ang engagement video ni na Sally at Jay. Ang kanilang motibo kaya gusto nilang makita ang engagement video dahil sa hinalang baka isa sa mga kakilala ni Jay ang siyang pumatay sa kanya. Maingat nilang tinignan ang video at tinuunan nila ng pansin ang bawat taong dumalo. Ngunit walang makitang kahina-hinalang galaw sa mga miyembro ng pamilya. Kasunod noon ay inulit nila ang video at inobserbahan naman nila ang mga galaw ng mga kapitbahay, kaibigan at iba pang mga guest. Ngunit wala din silang makitang kakaiba. Isa lang ang napansin nila na sa buong party ay makikitang hindi masaya si Sally at parang lumalayo at dumidistansya ito kay Jay. Napansin nila na sa oras ng ring ceremony ay sobrang lungkot ng mukha ni Sally at parang hindi siya komportable na katabi si Jay. Para sa mga investigador ay kakaiba ang naging mga kilos ni Sally dahil madalas sa engagement party kahit na arranged marriage pa yan ay parehong masaya ang lalaki at babae. Matapos nilang paulit-ulit na pinanood ang video ay na-realize nila na malamang ay hindi masaya si Sally sa kanyang soon-to-be husband. Pinaghinalaan ng mga pulis si Sally, ngunit alam nila na hindi sila maaring gumawa ng hakbang dahil lamang sa napanood na video. Kaya nagdesisyon sila na i-check ang call records ni Sally. Noong two thousand three ay hindi karaniwan na mag-check ang mga pulis ng call records para lutasin ang kaso, dahil ang technology na yon ay bago pa lang sa India noong mga panahong yon. At halos konti lang sa India ang may mga cellphones noong taong two thousand three. Ngunit sa kabilang banda ang naka-assign na investigador ay nagkaroon ng interest sa nasabing technology, kaya kinuha niya ang cellphone records ni Sally. Nung nakuha na niya ang record ay doon na niya nakita na noong December three ay may isang number na tinatawagan si Sally ng makailang beses. Kinuha ng mga pulis ang buong detalye ng number na yon at nalaman nila na ang nagmamay-ari ng number ay si Aaron Verma. Kasunod noon ay inalam nila kung sino si Aaron at kung ano ang kanyang relasyon kay Sally. Base sa impormasyong nakuha, si Aaron at Sally ay parehong nag-aaral sa kaparehong university, ngunit mas matanda ng dalawang taon si Sally kay Aaron. Kasunod noon ay nagdesisyon ng mga pulis na i-trace ang location nilang dalawa noong December three. At dahil kasama nga ni Sally si Jay noong mga oras na yon, kaya ang kanyang location ay malapit sa airport. Samantalang nung trinace naman ang location ni Aaron, ay nakita nila na nasa malapit din siya sa airport nung gabing yon at sinusundan niya si Sally sa kahit saang lugar ito pumunta. Yun ang nagpalalim sa hinala ng mga pulis kaya inalam nila ang kinaroroonan ni Aaron at dinala ito sa police station para matanong.
Noong tinanong siya ng mga pulis kung nasaan siya gabi ng December three, sagot niya ay nasa out of town daw siya dahil sa trabaho. Doon pa lang ay alam na ng mga pulis na nagsisinungaling si Aaron. Pinauwi nila si Aaron nung araw na yon, ngunit nag-phone tapping sila bago pa man ito makaalis. Napagtanto ng mga pulis na maaring may kinalaman ang dalawa sa pagpatay kay Jay. Ngunit hindi nila ito ma-prove na guilty ang dalawa base lamang sa kanilang locations at call records noong December three. Kaya sila nakapagdesisyon na i-phone tapping ang telepono ni Aaron. Ngunit pagkarating ni Aaron sa kanyang bahay mula sa police station, ang unang tinawagan niya ay si Sally. Sinabi niya kay Sally na inimbitahan siya ng mga pulis para tanungin tungkol sa pagkamatay ni Jay. Tinanong siya ni Sally kung sinabi ba niya ang lahat sa mga pulis. Sagot ni Aaron na wala siyang inamin na kahit ano at nagawa niyang iligaw mga pulis sa pagsabing nasa out of town siya noong December three. Matapos ng mga narinig ay malinaw na sa mga pulis na sila nga ang sospek kaya agad silang inaresto. Dinala sila sa police station kung saan ang call recording, call detail records at location history ay prinisinta sa kanilang dalawa. Sinubukan pa ng dalawa na lumusot sa bawat tanong sa kanila. Nang na-corner na si Aaron ay inamin niya sa harap ng mga pulis na sila nga ang pumatay kay Jay. Si Aaron at Sally ay dalawang taon nang magkarelasyon bago pa man ang engagement nila ni Jay. Ayon sa report ay gusto magpakasal ni Sally kay Aaron. Ngunit ang kanilang pangarap na magpakasal ay naudlot dahil nalaman ng ama ni Sally ang tungkol sa kanilang relasyon. Hindi siya masaya sa relasyon ni Sally dahil mas bata si Aaron. Dahil doon kaya minadali niyang i-arrange ang engagement ni Sally at Jay na nangyari noong November thirty. Ngunit hindi masaya si Sally sa engagement. Kahit na may pinag-aralan at may magandang trabaho si Jay ay hindi pa rin siya gusto ni Sally dahil ayaw niya ang simpleng buhay ni Jay. Ayaw ni Sally na makasama si Jay sa buong buhay niya. Sinabi din ni Sally sa kanyang beautician noong engagement niya na hinding-hindi siya magpapakasal kay Jay. Sinabi niya na lalaya siya sa kanilang bahay at magtatago bagong kasal o di naman kaya ay papatayin niya si Jay. Nangyari ang engagement party dahil sa pagpupumilit ng kanyang ama. Ngunit bago pa man yun ay nakapagplano na sila ni Aaron na patayin si Jay. Yun ang dahilan kaya panay pag-uusap nila sa telepono. Nag-hire ng dalawang lalaki si Aaron sa tulong ng kanyang pinsan na si Danesh na siyang tutulong sa pagpatay kay Jay. Kasama sa plano nila na yayain ni Sally si Jay para mag-dinner at saka pumunta sa walang tao na lugar. Dahil madilim at tahimik sa lugar na yon, kaya mas madali nilang maisagawa ang planong pagpatay kay Jay. Pinukpok nilang tatlo ang ulo ni Jay ng iron rod na siyang naging dahilan kaya napakaraming dugo ang lumabas sa ulo nito. Nung nakita nilang nag-aagaw buhay na si Jay, agad silang umalis sakay ng motor at itinapon ang dalang iron rod sa damuhan. January twenty-five, two thousand four, halos fifty days matapos ang nangyari ay saka pa lamang tuluyang naaresto sina Sally, Aaron at ang dalawa pang lalaki.
Kumalat sa buong bansa ang nangyari. Kumuha ang mga pulis ng lahat ng ebidensya at witnesses saka inihanda ang kanilang charge sheet na siyang iprinesenta nila sa korte. Tumagal ang paglilitis sa normal court bago ito inilipat sa fast track court. Kahit nga nasa fast track court na ay tumagal pa din ang kaso simula two thousand seven hanggang two thousand ten. At noong May two thousand ten, ang korte ay sentensyahan sina Sally, Aaron at ang dalawa pang mga lalaki ng life imprisonment. Gayunpaman, noong July two thousand ten ay nag-file si Sally ng bail application sa Karaka High Court na kinatigan ang desisyon ng mababang hukuman at tinanggihan ang kanyang bail plea. Kasunod noon ay nag-file ulit siya para sa bail application sa Supreme Court. Noong August two thousand fourteen ay pinagkaloob ng Supreme Court na makapag-bail si Sally, ngunit sa maikling panahon lamang. Ang nakakalungkot pa dahil nung nasentensya na sina Sally at Aaron ay patay ng ama ni Jay, na hindi man lang niya naabutan ang naging hatol sa mga pumatay sa kanyang anak. Nawala siya ng mabigat ang loob dahil sa walang awang pinatay ang kanyang inosenteng anak. Shout out kay Cherry Abayo ng Rome, Italy at sa kanyang mga anak sa Calamba, Laguna. Maraming salamat! Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!